Guys, panoorin niyo lang yung video na aking ginawa at makikita niyo kung gaano kalawak ang paligid nito.
Dito kami guys sa Grotto ng San Jose del Monte, Bulacan. Matapos lang namin magsimba at kinukunan namin ng video ang paligid. Madalas kami rito sa grotto guys. Dito kami nagsisimba kasi tahimik. Ayan. Napakalawak.
Isang pinagpala at mapayapang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Ngayon po ay ating pinagdiriwang ang ikaapat na linggo sa karaniwang panahon na may tema, Guro, Guro, Paano Ba Nagtuturo?
Baba. <laughs> Bye-bye. Babate. <laughs> Ayan, nagsisimula na yung misa. Hindi ko alam kung pang ilang misa na to. Kasi natapos na namin kanina yung isang misa. Siyempre. <laughs> Tapos namin kumain. Dito kami. Pahinga muna. Ito lang, masaya na kami. Diba? Ay, puting-puti na ang buhok. First time ko lang ngayon guys na magwa-YT at wala akong content, no? Siguro ito yung unang content ko na gagawin na <clears throat> hindi ko alam kung ito ay tatangkilikin kasi parang walang kabuluhan. <laughs> So, personal na video lang namin to pero
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumaiyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
ipopost ko rin sa aking YT, no?
Magandang hapon po sa lahat, mga kapatid. Ipinakikita sa Ebanghelyo si Jesus bilang isang dakilang propeta ng Diyos na nagtuturo ng may kapangyarihan.
So, dito tayo magsimula muna sa wala, no? Ibig sabihin na maaaring panoorin tong aking video, maaaring hindi. Diba?
Maging ang mga masasamang espiritu ay nagpapatotoo kay Jesus bilang isang banal na mula sa Diyos at sila'y sumusunod sa kanyang utos.
Ayan. O guys ha, tangkilikin niyo po yung aking YT. So mag-isip pa tayo ng magandang video o ng isang content na pwede nyong panoorin.
Ipinagdiriwang natin ngayon ang National Bible Sunday, Sunday of the Word of God, at Pro-Life Sunday.
Kaya muli, salamat sa inyo.
Naway ang salita ng Diyos ang ating maging
Bye-bye.